Ayan, nandito ngayon tayo sa ating garden. At kukunin natin yung ating sili at malunggay para dalhin na natin sa ating bahay kasi malamig na rito. Ito, ang dami nilang bunga, mga sili nila. Hindi akin yan. Ayan, tingnan nyo itong cauliflower nila, eh, nilalamig. Wala na. Hindi maganda. So, nandun yung ating mga pananim. Yung ating sili at dalawang punong malunggay. Kukunin natin para dalhin na natin sa bahay. At next year uli ay may pang ano tayo, pang tinola ba? Ay, ito na oh. Nalimutan ng ampalaya. So ito, dalawang malunggay at dalawang puno na siling demonyo. Ito yung siling demonyo na nauna kong tanim, eh magulang na, parang malapit na siyang sumuko eh. Pero pag ano yan, pwede nating putulin at yan ay uusbong uli. Ito siya, marami pa siyang bunga. Bali, ibinaon ko sa lupa yung masitira para hindi madaling matuyo. Ayan. Ito ay dadalhin natin sa ating bahay. Ang daming mga tumubo na kwan. Itong ating ampalaya ay namatay na silang lahat. Tinatamad tayong maglinis dito. Bali, hayaan lang muna natin ng ganun para mahulog yung mga dahon nila. At pataba na rin sa susunod taon ng bayan.
Ampalaya. Meron naman tayong naimbak na dahon ng mga ito. Kaya meron pa tayong pangsahog sa tinola. Itong mga sili na kukunin muna natin. Sayang yung mga bunga nila. Sarap na pangsahog sa isda, pampabango. Pwede pang mga bunga nilang huli, yung mahaba. So ngayong winter eh, ganito na lang ito. Hindi na natin sila tatamnan. Para mamahinga naman. Ito yung tanim nilang repolyo sa aking katabi. Ito ay mga repolyo. Yun naman ay mga cauliflower siguro. So yan lang po ang ating update ngayon mga kaibigan. Ito ay dadalhin ko na sa bahay. Kasi pag hinayaan mo rito ay mamamatay sila sa lamig. Eh, mabigat yan. Kuha tayo ng karillo dito. Yung karatila ang tawag nila sa atin. Dito may ano nito, paglalagyan, mga common. So yan lang po ang ating update ngayon mga kaibigan. Iuwi natin ang mga naka Nakapaso na ating sili at malunggay. Pang next year ulit yung mga yan. Meron pa tayong kukunin dito mamaya? Maanghang ba ito? Yung siling demonyo. Itlog.